Ina ni Paulo hindi matanggap ang pag-propose nito kay Kim Chiu. Usap-usapan ngayon ang di umano'y pag-aalangan ng ina ni Paulo Avelino sa engagement ng aktor kay Kim Chiu. Ayon sa isang source, hindi pa raw handa ang ina ni Paulo na tanggapin si Kim bilang bahagi ng kanilang pamilya. May mga ulat na nagsasabing nais muna nitong makilala ng lubusan ang aktres bago tuluyang sumang-ayon. Sa kabila nito, nananatiling positibo si Paulo at umaasang maaayos ang sitwasyon. Sinabi rin ng aktor na mahalaga sa kanya ang opinyon ng kanyang ina, ngunit ipaglalaban niya ang pagmamahal nila ni Kim. Ayon kay Kim, nauunawaan niya ang pinagdaraanan ng pamilya ni Paulo at handa siyang patunayan ang kanyang pagmamahal. Maraming fans ang nagbigay ng suporta sa engaged couple sa kabila ng isyong ito. Ilang malalapit na kaibigan nila ang naniniwalang maaayos din ang hindi pagkakaunawaan. Patuloy na inaabangan ng publiko kung paano haharapin ng dalawa ang hamong ito. Nanatili namang tahimik ang kampo ng ina ni Paulo tungkol sa isyu.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.